Ito, yun nga, napag-uusapan lang namin, sinusuri namin ano ba yung mga sinasabing crimes against humanity. Kasi alam mo, sira talaga ang ulo nitong mga sinasabi natin, yung mga leftist.
Oh.
Na sovereignty, tayo ay dapat may kasarinlan, hindi tayo sumusunod sa mga banyaga, no to US imperialism, di ba? O pagkatapos eh, nang himasok yung taga-ibang bansa rito, tuwan-tuwa sila.
Ginawa.
Eh di mga sirang ulo. Oo.
Nakalimutan nila, attorney.
Oh, eh, wala yung mga yan. Kasi alam mo, yung mga yan, eh hindi naman totoong, yung sina Teddy Casino, oo.
Hmm.
Yan eh, para sa mga masa, mga masa. O bakit? Elitista yan eh. Sa La Salle nag-aaral yung mga anak niyan eh. O pa-English-English yung mga anak niyan. May mga kutis-kutis pa, may mga camping pa. Pinagluloko tayo niyan.
Hmm. Ay.
Si Raul Manuel, cute din naman.
Opo.
Nakakatakyut. Oo.
<chuckles>
<laughs> Yung mga yan, namamatay yung mga estudyante. Nagre-recruit sila ng mga estudyante para makipagpatay sa mga sundalo sila, pabaka-bakasyon sa Europa, yung kapatid nila nag-aaral sa Europa.
Opo.
Yun si, ano ba yun?
Ah.
Yung may bigote, anong pangalan nun? Yung mukhang kontrabida sa pelikula. Sino yun? Zarate. O, sa abroad nag-aaral ang anak nun.
Wow, galing.
Pagkatapos, makamasa, makamasa, pinagluloko tayo ng mga yan eh. Anyway, eto pa, pinagluloko tayo. Yung sinasabi nilang crimes against humanity, may problema dyan.
Hmm.
Dyan yung nakikita kung dapat talaga na tayo ay nag-withdraw sa Rome Statute kasi talagang ang daming criticism dyan sa ICC. Ito ay nagagamit kasi sa politika. At ang dami na nagsasabing na we-weaponize yung ICC laban sa mga tao na pinupolitika.
Hmm.
Okay, ito mo to ha. Kung babasahin nyo yung Rome Statute, ha? Ito ang sinasabing crimes against humanity, ha?
Humanity, okey.
At para maintindihan ng mga tao ng bayan, ay ating isasalin sa wikang Pilipino. Kasi hindi naman lahat abogado.
Take it away.
Oo, kami lang namang nagpumasa sa barang abogado at si honorary ha, from Google University, si Dan Fernandez. Yan, oh.
Okey.
Magpasalamat ka sa akin, Dan. Ha, nangungulelat ka na sa survey.
Pinapasikat mo, eh.
Binabanggit ko pangalan mo, sumisikat ka. At least naaalala ka ng mga tao. But for the wrong reasons.
Hmm.
Oo. <laughs> Oh, eto. Ang requirements. Ha, Article 7, has Paragraph 1 ng Rome Statute, ito yung charter ng ICC.
Opo.
A widespread or systematic attack against a civilian population. Malawakan at sistematikong pag-atake sa isang populasyon, sa buong populasyon. Hindi lamang sa pinili ng mga tao.
Ah. Sa isang tao lang, oo.
Okay. A state or organizational policy directing the attack. Merong polisiya, opisyal na policy ang Estado na isang partikular na segment ng population o isang buong populasyon. Halimbawa, mga isang religious group o tribo.
Hmm. Opo.
O acts such as murder, extermination, or torture. Pagpatay, pagpuksa, yung pagpapahirap, torture.
Mhm.
Ito yung mga example, yung sa Darfur, yung Rwandan genocide. Sa Rwanda, yung gobyerno pinagpapapatay yung miyembro ng isang tribo dahil lamang sila ay miyembro ng tribong yon.
Hmm. Oh.
Alam natin yan, di ba?
Hmm. Grabe pala yun.
Yung tribo na yon. Whether ikaw ay may kasalanan o wala, basta ikaw ay miyembro ng tribo na yon, yari ka, papatayin ka.
Yari ka.
O, ang pinakamagandang example na makaka-relate ng lahat doon ng panahon ng Germany.
Opo.
Di ba? Basta ikaw ay Hudyo. Kaya may kasalanan ka o wala, ikaw ay pinapadala sa mga kulungan at doon ka namamatay ng gutom sa pagpapahirap, forced labor, etc.
Okey. Hmm.
Dahil ikaw lamang ay Hudyo o miyembro ng tribo. O sa Malaysia no, natatandaan nyo, nagkaroon ng parang hate crimes sa mga Chinese. Mga Chinese ka, basta Chinese ka.
Ah, gano'n?
Binubugbog ka, pinapatay ka. Pero wala namang state policy na nakita. In fact, pinigil ng state. Yan. Ganun po yan. Dahil ikaw ay miyembro lamang ng isang relihiyon o isang ethnic group. Yun po ang crimes against humanity.
Ah.
Ito, ano bang tinarget ni Pangulong Duterte? Siya ba ay nag-target sa'yo dahil ikaw ay Muslim?
Hindi po.
Hindi. Dahil ikaw ay Katoliko? Hindi.
Hindi rin.
Dahil ikaw ay kaanib sa Iglesia ni Cristo? Hindi. Dahil ikaw ay Jehovah's Witness?
Hindi rin. Hindi rin.
Ang kanyang ginawang policy is laban sa droga, which is a legitimate state policy sapagkat krimen po ang droga.
Ah, yeah.
Meron tayong mga batas na nagbabawal sa droga. Hindi lamang sa possession, yung pagkakaroon mo, hawak mo ang droga.
Opo.
Hindi lamang sa paggamit ng ipinagbabawal na droga, lalong-lalo na sa pagbebenta, trafficking ng droga.
Yeah. Hmm. Opo.
Tinarget niya yung mga individual, yung mga crime lords, yung mga pusher. Yun ang tinarget.
Mm, tama.
O yung tokhang, hindi naman pagpatay yung tokhang eh.
Pagkatok lang yun.
Pagkatok lang yun eh.
Yes.
Oh, kumusta kayo dyan? Baka naman ano, wag ka, di ba?
Opo.
O paalala lang yun. Yung mga namatay na sinasabi nila, di ba sinabi ng laban?
A chance, mm.
Aha.
Di ba sinabi na nanlaban?
Totoo po yun, nanlaban talaga.
Oo, na sinasabi nila, gawa-gawa lang. Eh patunayan nyo na gawa-gawa lang in a court of law. Katulad ng nangyari kay Kian, napatunayan na hindi pala talagang drug pusher.
Hmm.
Nakulong yung mga pulis.
Pulis, pulis, yes.
O, ngayon, hindi natin siyempre maiiwasan, paminsan-minsan may nag-aabusong mga pulis.
May casualty.
Pero yung ganong abuso, isolated incidents of abuse, yan po ay hindi state policy.
Yes.
Humanap kayo ng state policy. Yung nakuha nila sa Quadcom na isang testigo, hindi supisyente yun.
Oh.
Because these are crimes. This must be proven beyond reasonable doubt. O, katulad niyan ha, sa Mexico. Sa Mexico, nagka-anti-crime drive doon. Yung Pangulo ng Mexico. Yung si President Calderon.
Hmm.
Felipe Calderon.
Ginaya niya tayo? Hindi naman?
Hindi, una pa yun.
Nauna pa sila?
Kasi talagang noon, under pressure from the US. Kasi, di ba, ang US shares a border with Mexico.
Ah, okey.
Tatawid ka lang sa Rio Grande.
Opo.
Eh, nasa Mexico ka na. Tatawid ka pabalik, nasa Amerika ka na.
Hmm.
Kaya ang daming illegal immigrants na Mexican eh.
Oh. Ah.
Tumatawid. Di ba, may mga tinatawag parang mga, yung mga parang escort.
Opo.
Tumutulong silang mag-immigrate. Yun ang mga galit na galit si Trump.
Binabayaran kumbaga, mm.
Binabayaran para makatulong na illegal immigrants.
Makatabi, mm.
Okay. Nagalit ang Amerika na pressure ang Mexican government. Uy, ang mga droga rito sa Amerika, nasisira ang buhay ng mga Amerikano dahil sa mga droga galing sa Mexico. Na yung iba naman galing naman sa Colombia.
Ayun. Ah, okey.
Ilan ang patay doon documented ha? 120,000. Dahil nag-crackdown talaga ang gobyerno sa mga drug lords.
Hmm. That's true.
Eh bakit hindi dinidemanda si Felipe Calderon? Ba't hindi dinimanda sa ICC? Dahil lehitimo pong adhikain ng isang estado na puksain ang droga sapagkat ang droga ay masama.
Yes, oo.
Oo. Meron ba nagsasabi rito na hindi masama ang droga? Oo. Ayan, oh. Si Thaksin Shinawatra sa Thailand, nagsagawa din niya ng malakihang anti-drug campaign.
Mm. Opo.
O 10,000 at ang namatay or more. O bakit hindi idinemanda sa ICC? O iyan ang mga sinasabi natin kasi lahat ng estado ay may legitimate na power na puksain ang kriminalidad.
Hmm. Hmm.
Kung may namamatay, eh ganun po talaga. Sindikato yan eh.
May casualty talaga, mm.
Eh anak ng pating naman kasi itong mga bleeding hearts liberals. Sino ba yung kalaban? Ang kalaban mo ba ay mga Jane Walker?
Hmm.
Ha? O yung nagtitinda ng SIM card na illegal? Drugs. Bilyon-bilyon piso ang nakasalalay dito sa drugs.
Hmm.
May mga kartel dito, may mga sindikato, armado.
Pero
Pagkatapos, imposibleng walang mamatay kasi Although tinatry naman na walang mamatay, imposibleng walang mamatay, naglalaban eh.
Mm. Pero attorney, paano yung mga pinatay ng mga drug addict?
Oh. Yun nga ang sinasabi ni Cathy Binag.
Mga inosente.
Yung maganda yung puntos ni Cathy Binag, ano?
Hmm.
Bukod sa maganda si Cathy Binag,
Yes.
Oh yeah.
na-meet ko eh, napaka-cute.
Okey.
Oh yeah.
Sabi niya, yung mga pusher, yung mga drug lords, voluntary, pinili nila yung buhay na yan na sila ay maging drug lords, maging pusher, bago magagalit sila pag pinapatay sila.
Okey.
Eh, yung naging biktima ng addict, ginahasa, pinatay, ninakawan, di ba?
Maging adik. Yun nga po.
Sinaksak.
Opo.
Hindi nila choice yun. Biktima sila, ayaw nila yon.
Correct.
To put it in another way, alam mo, nung 6 years ako nagtrabaho kay Mayor Lim, anti-drug din yan.
Opo.
Actually, yan ang orig eh, na Dirty Harry.
Hmm.
Sabi, hindi naman napatunayan, na yung mga napapatay daw ng mga drug pusher sa Maynila na sinasabit sa poste na may karatula, drug pusher ako, wag tularan.
Okey. Hmm. Okey.
Si Mayor Lim daw may gawa nun.
Hmm.
Pero hindi napapatunayan.
Walang nakakakita.
Pero pag siya ay tinutuligsa, oy, violation ng human rights yan yung ginawa namin. Yung pag may naaresto na pusher, yung bahay nilalagyan namin ng spray paint.
Ah.
Warning, a drug pusher lives here.
Kayo pala yun?
Criminal case number.
Ah, okey.
Oo, kami yun eh.
Ah.
Dinimanda kami nitong mga Bleeding Hearts Liberals, yung mga iniiyakan yung mga kriminal, hindi iniiyakan yung mga biktima. Ganyan yung mga kabataan, akbayan, lahat iniiyakan yan yung mga kriminal.
Hate campaign.
Yung mga biktima, hindi nila iniiyakan. Iniiyakan nila ha, yung mga kriminal, yung mga sundalo na napapatay ng NPA, mga pulis na napapatay ng NPA, may mga pamilya, hindi nila iniiyakan yon. Wala silang pakialam doon. Di ba si Franz Castro, oh.
Ah, opo. That's true.
Di ba?
Opo.
Child abuse, yung mga minor nire-recruit, oh. Hindi nila iniiyakan yung mga pamilya noon.
Mhm.
Iniiyakan nila yung mga pumapatay sa pulis. Yan ang style noon. Yan ang mga kakampi ng kasalukuyang gobyerno. O, dyan pa lang makikita mo na yung moral bankruptcy ng ating pamahalaan. Sabi ni Mayor Lim, human rights kayo ng human rights.
Oo.
Sabi niya ron sa mga nagdidemanda sa kanya.
Hmm.
Eh, paano yung human wrongs na nangyari, na ginawa doon sa mga biktima?
Ah.
Hindi nyo naisip yon?
Oo nga. Correct.
Balanse, hindi pwedeng puro human rights.
Hmm. In fact, yung brother ko po ano, eh, napatay ng adik. My brother itself.
Oh, eto pa. Eto pa ang isang kasiraan ng ulo ha, na argumento.
Hmm.
Yang si Linda Humilia Abalos.
Si
Sabi ba naman, iniisip nyo yung due process rights, constitutional rights ni Duterte. Eh paano yung constitutional rights yung napatay? Ganun ba? So pagka ikaw ay lumabag ng karapatan ng ibang tao, hindi nagagalangin ang karapatan mo. Ganun ba ang isang civilized society? Anak ng pating talaga.
Oh.
Alam mo, pagka ganyan ang mentalidad, hindi mo malaman kung matalino o baliw eh. <laughs>
Paatras.
Ano, ay, hindi mo ginagalang. Oh. Eh di tama yung sinasabi. Eh di kung gayon ang reason, eh di tama lang na pagpapatay yung mga drug addict without due process.
Hmm.
Kasi wala naman due process nung pinatay din nila yung mga biktima eh.
Opo.
Oh, ganun bang society? Pag ako lumabag ng karapatan mo, lalabagin mo na rin ang karapatan ko? Anong kalokohan yung pinagsasabi?
Pero attorney kapag ah.
<laughs> Alam mo, marami dito sa Pilipinas, akala mo matalino, pero kamoting kahoy na may ulalo eh.
Okey.
<laughs>
Pero attorney kapag congressman na, hindi na makukulong dahil kahit convicted siya, ganun ho ba dito?
Ay hindi, yun naman kay Castro, eh may apila pa naman, pero convicted siya.
Ah, okey.
O, yan ang sinasabi ko, double standard.
Oh.
Eto convicted, nasa Kongreso dahil kakampi nila. Si Teves, akusado pa lang, wala pang conviction, pinatalsik nila.
Opo.
Anong kasalanan? Nagsayaw daw na naka-shorts at saka nakasando. Kasalanan ba yun? Eh maganda naman ang katawan ng tao, buff na buff eh.
Sinabi yun?
Oo.
<chuckles>
Oh, yeah.
Eh baka naiinggit yung mga ibang tao ro kasi puro mga butod sila eh.
Ayun ba yun?
<laughs>
Ay naku.
Ang lalaki ng tiyan nila eh. Oo, di ba? Oo.
Alam mo, ah.
Ay nako naman, oo.
Ah.
Buhay ito.
Hmm.
Mhm.
Anyway, eh, marami tayong mga problema sa bansa natin attorney, kailangan baguhin mo.
Ay di, hindi mo mababago lahat.
<laughs>
Ang mangyayari kasi rito, napakasama nitong ginagawa nila.
Hmm.
Na anti-drug campaign, gagawin mong crimes against humanity. Alam mo ang psychological effect nito, baka hindi nila nalalaman. Ha?
Hmm.
Ang psychological effect nito ay matatakot na yung mga law enforcement authorities na magpatupad ng mga batas laban sa droga, lalo na kung medyo may engkwentro at baka patay sila.
Batas. Hmm.
Pababayaan na nila eh. Bakit? Eh baka ma-crimes against humanity tayo.
Oh my God.
Okay.
<laughs>
Eto sample ha. Kaya sabi ko, wala namang problema sa atin. Pangalang Marcos naman ang nakataya rito.
Mhm.
If he's going to become as notorious as Aquino, eh problema niya yan. Dala ng mga anak at apo niya yung Marcos na pangalan ha.
Uy, sayang.
Kita mo ang nangyari sa Dengvaxia. Bakit ang daming ayaw magpabakuna ngayon? Dahil para sa dengue, dahil natakot sa Dengvaxia, ang daming namatay.
Opo, the result is wrong.
Oh, yung mga akusado dyan, nandyan sa Kongreso.
Mm.
Mm.
<chuckles>
Oh, di ba? Nandyan, namamayagpag. Ganon din po ang nangyari dito. Kasalanan ni Aquino kung bakit ayaw magpabakuna ang mga tao. Ngayon, kung ayaw nang magpatupad ng pulis ng mga anti-drug campaign, ay kasalanan ni Marcos Jr.
Ah.
kasi tinakot niya, baka ako ay maging Maakusa ng crimes against humanity kung ako ay papatay ng drug pusher dahil manlaban. Sapagkat napakaingay ng mga tao, yung noisy minority na sinasabing, basta may napatay na drug pusher, hindi nanlaban yan, execution yan.
Oh.
Ayun, sige. Alam nyo, naligtas na sana tayo sa pagiging narco state kung may continuity lamang si Pangulong Marcos.
Totoo.
Pero ngunit, katulad ng sabi ko, bago tayo mag-break, ay yan ay siya ang magdadala. Dadalhin ng apo niya. Ayos na sana ang pangalang Marcos ngayon. Yan.
Oo nga, sayang.
Isusumpa ang pangalang Marcos parang pangalang Aquino. Ha?
Sayang.
For a long, long time.